Good morning, good morning. Na napunta diri karon, mga ka-construct. Check nato ning elevator nga gihimo ni Otis. Tara, let's go. Hinay-hinay tag baktas diri. Oh, mo na ilang na sugdan na nata sa second floor karon. Baktas ta pardong 17th floor. Maghagdanan ra ta kay busy ang alimak, daghay ginasaka nga materyales. So mo ni ang mga units dire, diri ta agi sa may hagdanan. Okay, kata. So eto na tayo ngayon, nasa level 70 na tayo. Check natin tong girder na chiniping. Ay, beam lang pala ito na chiniping. Chiniping kasi nag-nosing siya. Para lumusot yung counterweight ng elevator, kailangan siya i-chip ng nasa, dapat flashing siya sa wall. Kung makikita natin yung wall na yan. No? Sa original na buhos kasi nito, gumalaw yung forma. Kaya nag-nosing yung girder. Papasok sa shaft ng ating service elevator. So, tatama yung counterweight pag hindi natin siya inayos. Kaya ito ngayon, nagchi-chipping tayo. Ito na ating yung worker. Hinahanda na yung chipping gun na Bosch. So, para medyo hindi tayo mapagod na mabilis, inilagyan niya ng tali yung chipping gun para yung tali na magbubuhat sa parte ng bigat ng chipping gun. Magaling din yung ginawa niya. Okay, so eto na ngayon. Chichipping na siya. Comment lang kayo guys kung may masasabi kayo regarding sa method na ginagawa namin. Maraming salamat. Di biro itong pag-chipping na to. Mabigat din yung chipping gun. Tsaka kailangan mo ng puwersa, idiin yung chipping gun para ma-chip yung konkreto.
So yung napag-usapan namin para ma-repair ito ay mag-chipping pa tayo sa konkreto ng 100 mm para mailubog natin yung bakal na main bars at saka stirrups ng girder o beam na ito. So ito, tuloy pa rin siya sa pag-chipping kasi kulang pa yung lalim ng required natin para mag-flashing itong beam na to sa wall elevator shaft. Habang si Kuya ay nagchi-chipping, pasubscribe naman muna dyan. Maraming salamat. Si Kuya ay patuloy pa rin nagchi-chipping. Habang tayo nag-aantay ay palike din naman dyan. Maraming salamat ulit. Tingin naman tayo dito sa kabila sa passengers elevator. Dalawang cab ito. Ayan, nagkakabit sila ng railings. Railings para sa elevator. Dito tayo sa kabila para masilip. Ayan, na merong matibay na scaffoldings mula basement 2 hanggang dito sa 17th floor. Matibay yung scaffoldings nila. Solid na solid. So yan pala yung bracket kung saan nakalagay yung railings ng elevator. Ayan naman yung separator beam. Magse-separate sa dalawang elevator, passenger elevator. Yun din yung maghahawak sa kabilang bracket kung saan nakakabit yung railings. So okay na sila dun. Tuloy lang sila sa pag-chipping. Monitor na lang yun ng isang kasama natin para kung okay na ba yung lalim nung chinipping nila. So ito tayo ngayon, pababa na tayo. Daan na naman tayo dito sa ating fire exit stair. So napadaan nga ako dito sa studio unit. Pinasok ko lang. Check lang natin kung ano nang update dito. Okay na pala, nakakabit na yung ibang glass. Tapos halos kompleto na din yung mga tiles. Silip tayo dun sa baba. Yan naman yung swimming pool namin. Halos buo na yung tiles dito, pati sa CR. Halos tapos na din. Pati yung... So ayun lang guys, no? Salamat sa panonood. Sana'y may natutunan kayo. Patulong naman para lumago ang aking channel, please like and subscribe.